Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngayong unang araw sa pagpasok ng buwan ng Dhul-Hijjah, wag na wag po natin kakalimutan ang magtakbir ng takbirul mutlaq. Ito po ay isa sa pinakasunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat dalasan po natin ang pagtakbir ng takbirul mutlaq upang nang sa ganon ay gantimpalaan tayo ng marami ng Allah subhanahu wa ta'ala. Paano po yun? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. So, wala pong pinagkaiba sa pagtakbir ng takbir ng Eid. Ang takbir ng Eid, yun po ay takbirul muqayyad. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.